In partnership with S F A Resort, tagumpay na ginanap kamakailan ang Saksi Ngayon First Coral Rehabilitation Project sa bayan ng Anilao, Mabini, Batangas. Ang proyektong ito ay naglalayong buhayin muli ang mga nasirang bahagi ng coral reefs na dulot ng dinamita, overfishing at labis na turismo.
Ito pong aktibidad na ito ay mahalagang aspeto sa pagsagip sa ating yamang dagat. Kasi sa ngayon, ang ating yamang dagat ay under threat or maraming pagsubok na dinadaanan. Dumaan yan sa mga dinamita, dumaan sa overfishing, dumaan sa pagkasira ng sobra-sobrang turismo. Lahat pong yon, nakikita natin yung epekto through the years. So ngayon, sinong mangangalaga? Nandyan yung gobyerno, nangangalaga. Nandyan din yung mga research institution, nangangalaga. Pero tayo bilang ordinaryong tao, anong ambag natin? Wala. Pero ang laki ng ambag natin sa pagkasira.
Ang proyektong ito ay naglalayong magtanim ng mga coral sa mga nabanggit na bayan sa tulong ng mga eksperto sa usaping pangkalikasan. Kasama ang mga kinatawan mula sa Philippine Coast Guard Auxiliary at mga sponsor na nagbigay suporta sa proyektong ito.
Ang coral po ay una, tirahan ng isda, pangitlugan, at taguan ng mga inakay. Pangalawa, ang coral po ay nakakatulong para magsala o magfilter ng tubig ng dagat. So anumang mga dumi na nilalagay natin, natutulungan ng coral na masala yan. Pangatlo, sa kalagitnaan ng mga kabagyuhang dumadating, ang coral bilang silbing harang, napuprotektahan niyan yung mga kalupaan or kabahayan na pwedeng tamaan ng malalakas na alon.
Mahalaga ang papel ng coral reefs hindi lamang bilang tirahan ng mga isda, kundi bilang natural na harang sa malalakas na alon. Habang namamatay ang mga coral, bumababa rin ang kakayahan ng ating kalikasan na protektahan ang mga baybayin at mga komunidad.
So habang nangamamatay ang coral at pati itong mga bakawan, nababawasan yung kapabilidad ng kapaligiran na protektahan yung mga taong naninirahan sa baybay dagat. Pangalawa, habang nababawasan ng coral, nababawasan din yung isda na kakainin ng mga anak natin. Opo, kasi kung wala nang taguan ng inakay, wala nang lalaki.
Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang ating papel bilang katuwang sa pagsagip ng karagatan. Ang ating mga karagatan ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan, ito rin ang nagbibigay buhay sa marami sa atin.
At para kay Homer Hernandez, ang karagatang ito ang naging batayan ng kanyang kabuhayan.
Katulong po tayo dapat na sumagip ng karagatan dahil tayo, binibigyan tayo ng kasiyahan ng karagatan. In my case, binibigyan ako ng kabuhayan ng karagatan. Itong munting paraan ko na lang ang pwede kong ibalik para makabayad man lang kahit papaano ng utang na loob sa karagatan.
Pinarangalan naman ng Saksi Ngayon ang mga naging sponsors at tumulong sa coral rehabilitation bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa misyon na pangalagaan ang yamang dagat.
Guys, let's clap for ourselves. Thank you.
Ang kanilang tulong ang naging susi sa tagumpay ng proyektong ito na naglalayong protektahan at buhayin muli ang mga coral reefs para sa kinabukasan ng ating mga karagatan. Ang proyektong ito ay isang hakbang patungo sa mas malawak na layunin ng pagpapangalaga sa ating yamang dagat. Sa tulong ng bawat isa, makakamit natin ang mas masiglang karagatan para sa susunod na henerasyon.